Gagawa tayo ng ano guys, ng ating merienda. Ito po ang ating gawin ay repolyo. Lagyan ko ng ano guys, ng carrots, parsley, onion at saka garlic, Knorr chicken powder. Lagyan ko ng konting milk at saka flour, salt, kag black pepper, egg. Yan po ang ating ilagay sa ating repolyo. Yan, nagpakulo na ako ng tubig guys. Pakuluan natin muna ang ating repolyo guys. Ito ay pwede nyo guys merenda, dinner, o breakfast. Kung kayo ay nagda-diet, hindi kayo nag kumakain ng kanin guys, yan ang gawin nyo guys. Tortang repolyo. Ito ay okay na po yan guys. I, ano na natin ang tubig. Tapos isunod ko naman guys, igisa ko guys ang onion at saka garlic. Yan, okay na yan guys. Kunin na natin. Yan, ito na po ang ating repolyo. Ilagay na natin ang ating onion at saka garlic. Ngagin ano ko siya guys, ginggisa. Pagkatapos, ilagay na natin ang malinaw na mata. Para sa malinaw na mata ay carrots. <laughs> Pangpalinaw ng mata guys. <laughs> Pangpalinaw ba to? Pangpakulay ng buhay. Lagyan natin ng parsley. Oh. Black pepper. Tapos, maglagay ako ng salt. Lagyan natin ng
One more
itlog.
I want to.
Ano tosh? Ano tosh? Ano tosh? Ano tosh?
I want
Tapos, maglagay ako ng chicken powder.
Mommy, I want makeup. You can. Okay, I will tell my dad. I want makeup.
Tapos, maglagay ako ng kunting milk.
Yan. Maglagay ako ng flour. Tatlo lang siguro guys. Yan. Tapos i-mix lang natin. Mix, mix. Oh. Na, halu-haluin natin guys. Halu-haluin. Para mag-combine ang mga ating mga ginlagay dyan guys. Masarap ito guys. Masarap ang ating merenda o dinner guys. Kung ganyan ito ang ating niluto. Masarap guys. Kung kayo ay nagda-diet. Yan. Ito ay i-prito ko na siya guys. Ito guys ay panalong panalo sa mga bata guys. Kung hindi kumakain ng gulay guys. Yan ang gawin nyo guys. Yan. Dalawang lang siguro muna guys. Para hindi sila magdikit-dikit dyan. Yan guys, gin-transfer ko siya guys para maano guys, madamit ko siya. Lag, eh, ano, ang aking malagay. Yan, ito ay okay na po yan guys. Yan guys, ito na po ang ating tortang repolyo. Siguradong panalo-panalo sa ating mga kids guys. Guys, kung hindi sila kumakain ng gulay, ganyan ninyo guys. Masarap na, healthy pa. Tara guys, magmerenda po tayo. Ito po ay merenda, dinner, lunch, dinner, uh, breakfast, lunch, dinner ito guys. <laughs> Bye-bye! Ang sarap ito guys. Try ninyo.